Medyo nagising ako sa naramdaman ko. Isang mahigpit na yakap. Binuksan ko ang aking mata. Bumungad sa akin ang isang matamis na ngiti mula kay Agnes. Nakatitig lang siya sa akin. Halos magdikit ang mukha namin. Hey, don't fall in love sa akin ha. Pagpapaalala ko sa kanya. Bakit kasi hindi pa ako twenty-five eh? Pamaktol na sabi naman ni Agnes. Let me tell you, Agnes. You'll always be special to me. You too. Special. Very special ka rin po sa akin. Nakahiga kaming magkayakap. Pareho pa rin kaming walang kahit ano sa sarili. So damang-dama namin ang isa't isa. Tito, hindi ko ba talaga maaasahan na may mangyayari sa atin? Yung all the way kind? Tanong ni Agnes. Don't expect that, Agnes. Hindi yun mangyayari. Sigurado ka ba, Dennis? Tanong ko sa sarili ko. Pero gaya ng sabi ko kanina, pwede ko namang gawin lahat. Wag lang yun. Okay, Tito. Pero I still want you. Gusto ko ikaw ang una ko. Bulong niya sa aking tenga. Kapag twenty-five ka na, my dear. Ang tagal pa kaya noon? Super lambing na sabi ni Agnes. Hindi ako sumagot. Niyapos ko na lamang siya ng mahigpit. Pagkatapos ng ilang minutong katahimikan, tinanong ko si Agnes. Gusto mo bang lumabas tayo tonight? Pasyal at dinner. Muling sumigla si Agnes. Sige po. What time? Maybe in an hour. Tawagin ko lang yung taxi driver na kinukuha ko palagi. Kinuha ko ang cellphone at nagdial. Hello, Hector? Pwede ka ngayon? Ha? Hindi ka available. Okay bang mag-drive yung anak mo? Okay, sige. Sabihin mo, pick up kami dito sa Radisson Blu at six p m Yes, until twelve midnight na para six hours. Okay. Daghang salamat, bye. Narinig naman ni Agnes ang mga sinabi ko so hindi ko na kailangan pang ulitin yon para sa kanya. Agnes, shower na tayo. At magpants ka ha? Baka papakin ng lamok yung legs mo. Okay, Tito. Pangtaas, Tito. Anong gusto mong suot ko? Ikaw nang bahala. Tugon ko naman. Nagpunta kaming dalawa sa kanya-kanya naming bathroom at nag-ayos na ng sarili.
Nagsuot ako ng aking usual khaki pants and Cubana shirt. Nang pumasok sa room ko si Agnes, napanganga ko. Naka-skinny jeans siya kaya super hapit. Litaw na litaw ang kurba niya at ang pataas o ang pangtaas, naka-half tube. Can't describe it properly. Basta wow, sabi ko. Ngumiti si Agnes na para bang nangaakit. Pero Agnes, parang wala kang suot sa pangilalim mo. Puna ko. Yes, Tito. Wala nga ako pero may cover naman po. At inangat niya ang kanyang tube top na damit at pinakita sa akin. Napailing ako. Tito, may dala naman akong jacket oh. At safe naman ako kasi kasama kita. Kahit hindi ako pabor, ay pumayag na lang ako. Bumaba na kami sa lobby para hintayin ang masasakyan namin. Nakaupo kaming dalawa habang naghihintay sa driver namin. Hindi pa suot ni Agnes ang jacket niya, kaya lahat ng nakakapansin ay tinititigan siya. Coffee, sir? Alok ng isang waiter, pero pasulyap-sulyap to kay Agnes. Maybe later. Matipid na sagot ko. Pagkatapos ng matagal na paghihintay, dumating na ang aming ride. Lumabas kami at nagulat ako na babae ang aming driver. Ikaw bang anak ni Hector? Tanong ko. Yes, sir. Akala ko lalaking anak niya. Jay kasi ang sabi niyang name. Ah, sir, letter J lang po. Short for Janica. Oh, okay. Magaling ka bang driver? You look like a sixteen years old girl. Sabi ko. Sir, twenty na po ako. Sem break po kaya I drive Papa's car para makaipon ng pera pang tuition next sem. Paliwanag niya. Tinulungan ko si Agnes na makasakay ng sasakyan. Naupo kaming dalawa sa likod ng kotse. Medyo bago pa ang sasakyan. A Vios and smelled good. Bago niya pinaandar ang sasakyan, nagtanong si Jay. Ah, sir, saan po unang punta natin? Dinner muna tayo. Then maybe the walk ang sunod. Kung may recommendation ka, feel free to suggest, Jay. Sabi ko sa kanya. Okay, sir. Then off we go. Tito, alam na alam mo ng buong Cebu, no? Sabi ni Agnes. Yes. From Bantayan Island in the north to Santander in the south of the province. Next time na bumalik tayo dito, road trip tayo sa whole province. Sabi ko naman. That would be exciting, Tito. Sabay akap sa left arm ko. Napansin ko na panay ang sulyap ni Jay sa amin sa rearview mirror. Nahuli ko ang mata niya at ngumiti ako sa kanya.
Lumingon siya saglit at nag-smile din siya sa akin. Medyo matraffic at paakyat papuntang Busay pero magaling mag-drive si Jay. Mahihiya ang maraming Grab drivers sa kanyang skill. Pag-park sa restaurant, sinabi ko agad kay Jay na sumama siya sa amin. Kung lalaki ka, iiwanan ka namin dito sa may car. Pero gentleman ako kaya kasama ka. Pero sir, balak pang tumanggi ni Jay pero biglang nagsalita si Agnes. Okay lang, Jay, at pabor sa amin. Gawin ka naming photographer para mas maganda yung kuha. Ah, okay po, ma'am. Ay, ma'am? Don't call me that. Just call me Agnes. Utos ni Agnes kay Jay. Sige, Agnes. Mabilis na tugon ni Jay. We went up the steps and got into the restaurant on the hill. Tinawag ko ang waiter. Boss, bigyan mo kami ng table sa may gilid para kitang-kita namin ang buong city. Sabay abot ng five hundred pesos. Nagulat ang waiter. Baka nalakihan sa suhol ko. Okay sir, sandali lang po. Agad na sabi ng waiter. Okay sa Cebu. Ang daming magaling magtagalog at mag-English. After about three minutes, ginaid kami ng waiter sa aming table. Perfect, sabi ko. Agnes, come. At tumayo siya sa tabi ko. Pinatong ko ang kamay ko sa kanyang balikat. Tinuro ko sa kanya ang City Vista at night. That's Cebu City on the right and Mandaue City on the left. I pointed out. Nakikita mo ba yung dalawang bridge on top left? Across the channel is sa Mactan Island. Tamang-tama naman na may palanding na plane sa Mactan Airport. Ang ganda dito, Tito. Ang sarap mag-honeymoon dito, no? May lambing na sabi ni Agnes. Inimbitahan ko si Agnes at Jay na maupo na at tinulungan ko silang dalawa. Nailang pa si Jay. Kasi nga siya ang hired driver namin. Sir, nakakahiya naman po. Mas malaki pa yata ang magagastos niyo for my dinner kesa charges for car rental. Nahihiyang sabi ni Jay. Don't worry about that. Regular client ako ng papa mo. At gaya nga ng sabi ni Agnes, ikaw ang photographer namin for the night. So technically, you're paying for your food. Ah, uh, okay sir. Ngumiti siya at nag-relax ng kaunti. After naming umorder ng food, I said to Jay, simulan mo nang magtrabaho. Kuhaan mo na kami ng picture. Inabot namin ang cellphone namin sa kanya at nagsimulang mag-post. Napansin ko na naman yung nasa malapit na mga tables, lahat sila nakatingin sa amin. Mali. Nakatingin kay Agnes. Inggit na inggit yata ang mga lalaki every time naaakbay ako kay Agnes at siya naman ay aakap sa akin.
Ang kinis talaga at lambot ni Agnes. Alam mong alagang-alaga. So panay ang haplos ko sa shoulders niya at sa bewang niya every time nadidikit siya sa akin. Pinapanood naman kami ni Jay. Tumingin ako kay Jay. Maganda ang face niya. Morena ang complexion. Medyo payat at maybe five three ang height. Jay, may boyfriend ka na? Sabay na napatingin sina Jay and Agnes sa akin. Medyo sumimangot pa nga si Agnes. Wala po. No boyfriend since birth po ko. Tatapusin ko muna po yung course ko, sir. Sagot niya. Mabuti yan ang perspective mo. Bilib ako sa'yo. Sabi ko sa kanya. Thank you, sir. Nahihiya niyang sagot sabay tango. Nai-serve na ang aming foods. Ang dami naman pala nito, tito. Sabi ni Agnes. Take out na lang natin pag may sumobra. Sabi ko na lang. Agad namang kumilos si Jay. Kumuha naman siya ng picture namin ni Agnes kasama ang mga food. Kumain ka ng husto, Jay. Pataba ka ng konti. Biro ko. <laughs> Sige, sir. Tuwang-tuwang sagot niya. May biglang kumurot sa tagiliran ko. Buti hindi ako napaaray. Si Agnes, nakapout. Ang ginawa ko, inakbayan ko siya din hinalikan sa pisngi at sinabing, "Oh my beautiful pamangkin, walang diet-diet tonight ha?" Ngumiti naman agad si Agnes at sumagot. Sure, may gwapong tito. Sabay kiss din sa pisngi ko. May narinig ako sa side. Ang sweet naman. Medyo napalingon ako. At nakita ko ang isang young mother. May kasamang dalawang toddlers na nakangiti sa akin. I smiled back. We had a wonderful dinner. After mag-dinner, dahil sa sobrang busog, I instructed Jay na mag-drive patungo sa The Walk sa I T Park para makapaglakad-lakad. Nang makarating kami sa lugar, pumarada si Jay sa gilid ng kalsada. Ang dami nang nakapark. It was around nine p m. I told Agnes na suotin na ang denim jacket habang naglalakad. Nilagay ko ang kamay ko sa loob ng jacket ni Agnes sa kanyang bewang. Mukhang nagustuhan naman ito ni Agnes at niyakap din ako sa waist ko magkabilaan. Nasa kaliwa ko si Jay. Inakbayan ko naman siya. Wala kahit hint ng pagtutol. Sir, mga several blocks merong small park. Punta tayo doon? Shoot! Sagot ko naman. So parang dalawa ang kadate ko. Nakayakap ako sa isa at nakaakbay naman sa isa.
May nadaanan kaming isang coffee shop, so in-invite ko silang mag-coffee. Pagpasok pa lang namin, lingunan na yung mga nasa loob at nakapila. Nakapila kami ni Agnes, habang si Jay ay nagpunta na agad sa empty table para walang makauna sa amin. Good thinking, sabi ko sa kanya. Medyo matagal kaming nakapila. Panay hilig at akap sa akin ni Agnes. Binulungan ko siya. Mag-usap tayo. Call me Tito. Tumango naman siya at sinabing, Tito, gusto ko ng cappuccino. Yun na din yung kay Jay. Okay, good. Sagot ko naman. Nang nasa counter na kami, I place our orders. Two cappuccino and one venti americano. Four shots of espresso. Tito, baka hindi ka makatulog niyan. Saway ni Agnes. At sino namang nagsabi na matutulog ako? Tayo. Parang nakiliting tawa ni Agnes. Name, sir? Tanong ng barista. Dennis. Reply ko. Habang sinusulat niya ang pangalan namin sa tatlong cup, tinanong niya ako. Sir, artista ba yung pamangkin mo? Kagwapa niya, sir. No, hindi siya artista. Beauty queen siya. Pabiro ang sagot ko. Ah, kaya pala ang ganda-ganda niya, sabi ng babaeng barista. Yan, tito, naniwala tuloy siya. Miss, hindi ako artista. At hindi rin ako beauty queen. Actually, boyfriend ko siya. Sabay talikod na tumatawa at pumunta sa table na nandun si Jay. Sir, totoo? Boyfriend ka niya? Tanong ng chismosang barista. Hindi ah, pamangkin ko talaga yun. Pagsisinungaling ko. Talagang pilya lang siya, that's all. Sagot ko. She gave me a smile and said, Dalhin ko na lang po sa table ang orders niyo, sir, pag ready na. Okay, thanks. Sagot ko at naglakad na rin ako patungo sa table namin. Pilyang babae. Sabi ko nang nakatingin kay Agnes habang umuupo. Hindi ba pwedeng mangyari, Dennis? Tinawag ako ni Agnes sa pangalan ko mismo at hindi Tito, kaya nagulat ako. Takang-taka naman si Jay sa nangyayari. Dineliver na ng female barista ang aming orders na kape. Sir, if you need anything, tawagin niyo lang po ako, sabi niya. Anything? Tanong ko. Ngumiti siya sa akin na parang nangaakit at bumalik na patungo sa station. Ikaw, Tito, ha? Grabe ka, nilalandi mo yung barista. Medyo galit na sabi ni Agnes.
Sige ka. Makikipagharutan din ako sa iba. Pananakot niya. Natakot naman ako. Baka totohanin eh. So niyakap ko siya at sinabing, "Sorry, hindi na mauulit." Smile naman agad siya. Ang daling lambingin. Sa isip-isip ko. Ang dami naming pinagkwentuhan. Si Jay ang madalas na tanungin. Pasado alas diyes na. "Hatid mo na kami, Jay?" Sabi ko. "Sir, wala pang twelve. ten twenty pa lang," sabi naman niya. Well, ayaw kong abutin ka pa ng twelve midnight sa kalsada. Thank you very much, sir, for everything. Nag-enjoy po talaga ako. Tama talaga ang sabi ng papa ko. Napakabait niyo po talaga. You're welcome, Jay. And thank you too. Then nag-abot ako sa kanya ng two point five K. "Sir, bawasan niyo. Hindi naman nakaabot ng six hours eh." Tutol niya. Okay lang yun. And take this. Binigyan ko pa siya ng sampung libo. Pangdagdag sa tuition mo, sabi ko. Ayaw niyang tanggapin. Todo iwas ng kamay. So binuksan ko ang maliit na bag niya at nilagay ko doon ang pera. Bigla siyang umiyak ng mahina. "Sir, bakit naman po ang bait-bait niyo sa akin?" Tanong niya. Kasi mabait sa akin ang papa mo. Sagot ko naman. Inaluan naman ni Agnes ang likod ni Jay. Kumalma siya. Let's go, sabi ko. Nang nasa car na kami, bigla na namang umiyak si Jay. Oh, paano ka magdadrive niyan? Mahinahon kong sabi sa kanya. Nag-isip ako ng mabilis. Taga-Lahug lang sila. Medyo malapit sa I T Park. Tinawagan ko si Hector, papa ni Jay. Hector, busy pa ba? Good. Pumunta ka dito sa I T Park. Mag-commute ka na lang. Sa tingin ko hindi pwedeng mag-drive ng mag-isa itong si Jay. Magpahatid ka na lang sa habal-habal. Good, para mabilis. ten minutes, okay? Nakaupo lang kami ni Jay sa front seat. Patuloy ang pag-thank you at pag-iyak. I kept assuring na deserve niya ang blessing na yun. Dumating si Hector. Halatang concerned to. In-explain ni Jay sa dad niya kung bakit siya umiiyak. Hector turned to me and hugged me tightly. Daghang salamat, sir. Ang laking tulong sa pag-aaral ni Jay yung bigay mo. Napaiyak na rin siya. Oh, Hector, ingat sa pag-drive. Hatid niyo kami sa Radisson then uwi na kayo. Okay, sir. Sagot ni Hector. Inabot lang kami ng mga sampung minuto para makabalik sa hotel. Pagkatapos ng maraming pasasalamat, umuwi na ang mag-ama.
What a night! Ang dami kong magagandang bagay ang nalalaman sa'yo, Tito. Sabi ni Agnes pagkapasok namin sa room namin. Sana, Tito, ikaw na yung maging husband ko. Sabay hug sa akin. Shower tayo? Yaya ko. Together? Tanong niya. Sure. Sagot ko naman. Inalis namin ang lahat ng kahit ano sa sarili at nagtungo sa bathroom. Wait, gamitin natin yung bathtub. Binuksan niya ang tubig sa tub. Warm water. Then nilagyan niya ng maraming shower gel habang pinupuno to. Nang sumobra na ang tubig sa kalahati, inabot niya ang kamay ko at sabay kaming lumublob sa tub. The water felt so good, especially with Agnes na nakaupo sa pagitan ng hita ko. Nakasandal siya sa akin. Sinimulan kong haplusin ang tiyan niya. Kahit ilang oras kaming nakaganon, I'm sure di ako magsasawa. Dahan-dahan lang naming sinulit ang bawat sandali. Walang gigil, walang pagmamadali. We had the whole night. Napapaangat na lang ang balakang ni Agnes habang nakatingala sa kapilyuhan ko. After about five minutes, naghingal na hingal at halos malupaypay si Agnes nang marating nito ang rurok. Mahinahon kong tinapik to sa balikat. Kaya mo pang tumayo? Tanong ko. Yes, Tito. Sagot niya, so inalalayan ko siyang tumayo. Pumunta kami sa shower para alisin ang sabon sa sarili namin. Tinulungan ko siyang magpatuyo at inalalayan ko siya sa bed. Tito, gusto ko sanang bumawi sa'yo pero wala na akong energy eh. Ikaw kasi, touch pa lang yun ha. Paano na lang kung pinatulan mo talaga ako? Huwag ka mag-alala sa akin. Yakap lang, solved na ako. Sabi ko naman. Ang sweet-sweet talaga ng B F, uh, tito ko pala. <laughs> Napangiti na lamang ako. Ang gandang nilalang. Ang ngayoy akap-akap ko patalikod. Ramdam ko ang lambot at kinis niya. Sinimsim ko siya sa batok. Wala na siyang sagot. Hindi na kumilos. Narinig ko na lamang ang malumanay niyang paghinga. Nakatulog na siya. Mahal ko na ba si Agnes? Hindi ko na nasagot sa isipan ko ang tanong na yun. Unti-unti na rin akong nakatulog. Nakayapos sa kanya. Nagising ako at around four A M sa lamig ng aircon. Same pa rin ang pwesto namin ni Agnes. Ang bango niya. Bigla akong tinablan. Medyo gumalaw si Agnes at humarap sa akin. Gusto ko pa siyang matulog ng maigi, so bumitaw ako at tumayo. Kinumutan ko na lamang siya. Tumingin ako sa cellphone. Five missed calls. Same number. Hindi kay Missus Lim ang number. Kahit maaga pa, tinext ko ang number na yun.
Sorry, I missed your call. Who might this be, please? Text ko. Nag-reply naman agad to. Oh, you're an early riser. Lara here. Text back niya. Nag-decide akong tawagan siya.